At dahil rest day nga ho, ng anak ng inay ngayon, day off, ay di, wala akong magawa. Wala naman hong sideline. Wala nagpapa-sticker, wala nagpapa-lettering, hindi. Lilinisin ho muna natin ang atang service. Yan ho, motor na yan, ang aking hong sinasakyan kapag ako'y dumuduty at kapag kumakaon kay misis sa trabaho niya. Kumuha na ho ako dyan ng basahan eh, at aking pinupunas. May mga nakareserve man ho akong basahan dyan sa ibabaw ng aking tangke ng gasolina para hindi na rin ho nasingaw ang gasolina sa ibabaw. Maganda rin ho yan dyan pang sapay. Nga ho pala ay mga pot holder. Yan naman ho libre lang ay binibigay sa akin di sa akin duty. Hindi akin ho dinadala. In case na abuti ng ulan, hindi may pamunas. Sinilip ko nga ang aking gasolina diyan. Eh inakay kukunti na eh. Eh hindi na makakaon yata kay misis mamaya. At sabi nga ng aking anak na panganay na yan, nagtututuro. Kakoy ba kay manunuutaw eh. Eh meron daw siyang i-offer na magandang pampakintab daw ng motor. Hindi ko alam kung ano ba yung pangalan niya. Sabi ko siya, kuha, kuha ko toy. At ating titistingin. At iyon daw isa kanyang Tiya Jima. Yung ginamit daw sa kanyang e-bike, eh di, bagong kuha daw sa, saan ba sa Shopee o sa TikTok in order. Hindi pa nga nabubuksan eh. Ako ang makaka-virgin, makaka-first time. Yung naku, may naipit ng pusa sa ilalim. Kaya ang bay ka naman yung pusang eh, kamali-malitong pa naman yung pagkaka... Yung palumugmok ay. Hindi palakat na nung naipit. Wala sa hindi na siya babalik daw. At ibinigay na nga nung aking anak. Eh, tinatanong ko pa nga ako yung kaote, paano ginagamit yan bagay iniinom. Eh, hindi, papayan eh, kay pinupunas lang. Eh siya, eh, kakoy, kakoy, ako'y mangyan dyan eh. Ayun, ako ginagatla, akala ko ako nalamot na ng pusa, yung pala paala ng bata rong nakaupo. Siya yung mga bata ngayon, eh, mga apo ko na huya sa pamangkay. Naman nung pagkaka-nervyos ko, naman bata ay uubusin ng aking nervyos ay. Eh, mahal din ang magpatrok ng pag nakakagat ng pusa at nakakalmaw. Di bali na yung kagat ni misis at nag-iwan man ni chicken nila ang. At binuksan ko na nga ho, aking tinitesting. Kumbaga eh, eh ngayon lang gagamit na rin eh, for the first time. Siya, taktak eh. Konti-konti lang, di aking pinunas na nga hong gayaan. Sabi ko, bay utoy, eh, talagang kumislap nga agad, makintab eh. Ako hindi makatingin ka, ako'y nasusulo.
Sabi ng aking anak, ala, ikaw papa, loko. Iitim mo yung motor eh, paano makakasula yan? Eh, sabi ko yung kintab nga. Ay, maganda nga raw kung klase yan eh. At di, pagka ako nagkapira ko, yung order ng akin. Sabi ng aking anak, may, may tira pa ika doon, papa eh. Sabi ko, bakit hindi nang kinuha at ba't rin bagaw? Eh, yan daw ang kanya nadampaw. Baka tayo mayari, eh, magsasabi na lang mamaya sa kanyang tiya pagka nagamit na. Eh, pinupunas ko na nga ho, eh. Sabi ng aking anak, pati din sa kabila, papa, eh, ako'y mag-intay. Ako ako'y dini muna sa kabila uutay. Ay, sabi ko nga din eh, maaari ka namang pugi lang lagi ang sakay. Kailangan ay papugiin din lagi ang sinasakyan. Kaya ako'y pagpugi ang sumasakay at pugi ang sinasakyan ay double kill. Kumbaga sa M L E. Tapos maganda ang angkas ay triple kill. Huwag lang ang mapapara ng H P J. At kainamang oh, ay mai-impound ng motor. Ay kuluro man driver. Pogi lang ay. Sabi ko sa aking asawa eh, pag wala rin gasolina, ay ibibinta ko na. Para ako'y maibili ng gasolina. Ba, eh, sagot sa akin, di kayo sumama na. Ay ka ako ikay lugay. Mawawalan ka ng asawang pugay. Ako day lukaw, hindi pugay. Diba? Kaya hindi na kita kakaunay. Subukan daw lang ay, magloko na raw sa lasing, huwag lang sa asawang walang siping. Ay kako ba, kailangan lang pala siping eh. Sige, mamayang gabi eh.
Oh my God!
Oh, di pinupunasan ko na nga uli. Yung paa naman ng batang arigay, lagi para hara lang. Naka-de kwatro pa eh, pag kayo naka-igkas. Oh, sitting pretty gay oh. Kasarap ng buhay ng mga bata ano nga ho. Ay nung ay bata pa, ay gayo. Tama kung hindi pumunta lagi sa gubat at maggawa ng panghuli ng ibon. Dalang tirador. Wala pa kami ng mga bisikleta. Wala pang cellphone. Oh, gagawa ng bangka-bangka sa tabing dagat. Palulutangin. Ang saya ng mga batang nineties na. Oh. Katulad ngayon na puro gadget na lang ay mga anak, tunay na. Sa kanila na lahat eh. Ano pagkang hihilingin.
Oh, rin na ikwento ko lang ang aking talambuhay, pero matuloy natin rin pagpupunas ko ng motor na laang. Ay, napapansin ko yung nakintab nga parang bago. Bago na uli siya eh. Kung mapapansin nyo, kita ko nung, nung tamaan ng kislap ng ano eh, kintab na kintab. Ah, ah. Delikado baka rin manakaw. Ay kahit ho iskay gawa, ay rin matining din ho rin manakba.
Huh? Pwede na!
O ang motor mo may A D B, Aerox, Mio. May kumadaanan ko naman din sa kalye eh. Ay mga nakabulagta, ang sakay ay mga nakatihaya.
Huh?
At mga nabangga ay kakoy aa. Ay hindi pa rin ang garne ang aking motor na Skygo lang. At ang, tu ang takbo ko naman eh, ang tulin eh, forty laang. Oh, may si mapapasunod ka sa mga dump truck na mga walang yung driver, eh kay paasbukan. Tunay na di abot-abot ang puwing ng aking mata kung hindi mag-face mask. At ang itim ng usok. Eh, kainaman na nga ako eh, kung hindi sadyang gawin ng buhay. Malaki ang kanila eh, ang ating maliit eh. Tayo na lang ang mag-a-adjust. Sila ay nasa taas, tayo nasa baba. Eh, darating din ang araw na tayo naman ang nasa taas at sila naman ang nasa baba. Kaya lang ang buhay ay parang life.
Huh?
Parang nga ako'y matatapos na rin ang aking paglilinis ng aking motor. Makikita rin ang asawa may pagkinawa, bay, kintab na kintab niyan ah. Siyempre, ako eh, pag pugi ang nasakay, eh, pugi din dapat ang sinasakyan.
Huh?
Oh, tingnan ko pa nga ano tatak na rin. At aking orderin sa Shopee. At eh, binaba ko na order niya. Tingnan niyo kung anong tatak, anong tatak niyang. Hindi ko na nga mamutaktak ang baga. At ako'y malabo na ang busilyo eh. O, eh, basahan nga, kita niyo ba naman. Ay, kanina eh, kabago-bago eh. Nung ipunas ko eh. Talagang basahan nga. Nangitim na eh. Oh. Eh, order na ho kayo niya. Oh. Nakakapagpakintab ng motor. Huwag lang sa mukha at oh, magiging oily ang inyong face. Eh, maghilamos na lang ng safeguard na white. Pang motor lang ang huya. Pati kasulok-sulukan na yung aking kiliskis na eh. Oh. Pati taklob ng aking lalim ng aking upuan eh.
Binunag ko na na at libre pa. Isusuli na daw yan ng aking anak sa kanyang tita Jima. Baka hanapin. At ari nga ho, pagkatapos natin mapunasan, ari na. Nang lumabas sa tawas, ika nga ng mamay na magtatawas.
Oh my!
Di, kintab nga akong kaya, pabalik sa bago eh, oh. Kita nyo ko naman puging-pugay, parang may-ari. Eh siya, ay hanggang din na lang ho ang aking video. At hanggang sa muli.